Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. 10 dahilan kung bakit hindi ka umaasenso sa buhay. Hindi mo kailangang maging bobo para mabigo. Minsan sapat na ang pagiging kampante, paulit-ulit ang pagkakamali at takot sa pagbabago. Maraming tao ang nagtatanong, "Bakit parang ako na lang lagi ang naiiwan?" Pero ang tanong talaga, may ginagawa ka ba para umusad? O baka ikaw mismo ang humaharang sa sarili mong pag-asenso? Ito ang 10 dahilan kung bakit maraming tao ang hindi umaasenso. At baka isa ka rin sa kanila. Pero hindi para saktan ka ang video na to. Ito'y para gisingin ka. 1. Takot sa pagbabago. Halimbawa ikaw, 10 taon ng empleyado sa parehong kumpanya. Alam mong hindi ka masaya, mababa ang sahod, at walang growth. Pero nanatili ka pa rin kasi natatakot kang magsimula ulit. Ang pagbabago ay hindi kalaban. Minsan kailangan mong ibasura ang luma para mapasaiyo ang mas maganda. Kung ayaw mong umalis sa comfort zone mo, dun ka lang din mabubulok. 2. Hindi marunong mag-invest sa sarili. Hindi ka bibili ng libro. Hindi ka magbabayad para sa seminar. Pero araw-araw ka sa ML at TikTok. Paliwanag, ang utak mo ay parang lupa. Kung hindi mo taniman, walang tutubo. Yung mga taong umaasenso, hindi nila iniisip na sayang ang bayad sa kaalaman. Ginagastusan nila ang sarili nila kasi alam nilang ROI yun sa kinabukasan. 3. Puro reklamo, walang aksyon. Ang mundo ay hindi makikinig sa iyak mo. Pero gagalaw yan kapag kumilos ka. Ang problema sa marami, gusto ng resulta pero ayaw pagdaanan ng proseso. Tandaan, hindi umaasenso ang madaldal kundi ang madiskarte. 4. Ayaw tumanggap ng mali. May mga taong laging may dahilan, laging may sinisisi. Ex, gobyerno, pamilya, kaibigan, tadhana. Pero kailan mo aaminin na minsan, ikaw ang problema? Humble yourself. Ang pagtanggap ng pagkakamali ang unang hakbang ng totoong pagbabago. 5. Mas pinipili ang gusto kaysa sa kailangan. Bibili ng bagong sapatos kahit wala ng budget. Kakain sa mamahaling resto para lang may maipost. Pero walang ipon, walang emergency fund, walang plano. Discipline is doing what needs to be done kahit ayaw mo. Hindi lahat ng gusto mo ay kailangan mo. At minsan ang sakripisyo ngayon ang magpapayaman sa iyo bukas. 6. Palaging may excuse. Wala akong oras. Pero limang episodes ng series natapos mo. Wala akong pera. Pero laging may milk tea. Hindi ko kaya yan.
Pero hindi mo pa nga sinubukan. Paliwanag, ang excuses ay magaling sa pagtakpan ng kahinaan. Pero hindi sila makakatulong sa pag-angat mo. 7. Hindi marunong makisama. Success is not always about intelligence. Minsan it's about relationships. Kung hindi ka marunong makisama, walang tutulong sa'yo. Walang magbibigay ng opportunity. Hindi porket magaling ka ay sapat na. Ang attitude mo ang magdadala sa'yo sa mga pintong gusto mong pasukin. 8. Laging nagpapadala sa emosyon. Kapag galit, resign agad kapag insecure. Backstab agad at kapag naiinis, cancel agad. Ang emosyon ay gabay, hindi dapat maging driver. Ang mga successful na tao marunong magtimpi. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sundin. 9. Tamad matuto. Ayaw magbasa. Ayaw makinig. Ayaw umattend ng mga pwedeng magturo sa kanya. Sa mundong mabilis magbago, kung ayaw mong matuto, mawawala ka. Kung hindi ka nagle-level up, lalampasan ka ng iba. 10. Hindi marunong maghintay. 3 buwan pa lang nagnenegosyo, gusto agad kumita ng milyon. Kapag wala agad resulta, give agad. Tandaan, ang pag-asenso ay hindi instant noodles. Success takes time and those who endure, win. Boss, kung isa ka man sa mga nabanggit ko, huwag kang mahiya. Lahat tayo dumaan sa mga pagkukulang na yan. Pero hindi dahilan ang pagkukulang para manatili ka sa ibaba. Tandaan mo, sa dulo ng disiplina may gantimpala. At ang tunay na pag-asenso, nagsisimula sa pagkilala sa sarili mong mali at ang lakas ng loob na baguhin ito. Huwag mong hayaan na lumipas ang isang taon na parehas ka pa rin ng posisyon, ng mindset, ng income. Gumalaw ka dahil walang tutulong sa'yo kundi ikaw din. Kung umabot ka dito, boss, ibig sabihin handa ka ng umangat. Simulan mo na. And kung nagustuhan mo itong video, maaari kang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang real talk na katulad nito. Hanggang sa muli, salamat.